Ayan na. Paalis na tayo. Yan, sasakyan ko ang taxi ni Brian. Yan, ang anak ko yan. Yan. Pangatlo kong anak. Mamas boy yan. Yan. Ako'y paalis na. Papunta na ako ng airport ng Davao. Yan, bye-bye na. Lugar ko, umuulan kasi eh. Kaya nagbiyahe ko umuulan. Nakaboard na ko. Airport. Gamay pa kay unya pa man mi alas 12. Alas 12 ang ano. Pero naka-check-in ako. Alhamdulillah, naka-check-in ako. Wala na lang kog flight. Wala na ako, alauna pa akong flight. So kailangan alas 12 na nami dire, alas 12:40 na nami dire. Nakain nami sa eroplano. See you in Manila. Yan.
Kanina ba? Kuha na to nga.
Mamalita og kuan. Tinda kay alauna pa ba ita mo larga. Mag-inom sa kog kape. 3 in 1 coffee. Nescafe na ah?
Di na mo kani mag original.
Pila na siya?
3.5 lang.
Sa to? Magkape ta.
Sige din.
Mahal ang kape, 35. Nescafe. Piyaya. Salamat sa nag-sponsor ani ni Wendell May. Salamat. <clears throat> Salamat sa akong pamilya. Akong pamilya nga nag-effort tanan gikan pa sa pag-abot nako hantod na nga naka anhi ko sa airport. Daghan kaayong salamat sa akong mga pamilya. Ni Raymond og ni Charmaine, tapos ni Brian, tapos ni Wendy, ni Cedric, ni Rincy, ni Kakay og ni Payat. Og salamat sab sa ni Edwin. Salamat ako sa inyong tanan na inyong effort nga gihatag sa akoa. Hantod sa akong pagbalik. See you next comeback. Ang tagpiyaya. Nag-sponsor aning piyaya kasi Brian. Si Brian nag-sponsor ani si Brian niyo. Ang kape lang diri aking mahala. 3 in 1. Isa ka baso. 35. See you in Manila. See you unya pag maabot ang eroplano. Dating na yung eroplano sasakyan natin, tapos nag on board na tayo. Punta na tayo sa eroplano na sasakyan natin papuntang Manila. From Davao to Manila. Ayan, nag-check-in na tayo sa eroplano. On board na po tayo. Alhamdulillah, nakaupo na tayo sa eroplano. Ayan na. Dito na tayo, nakaupo na. Yan sa ano ako, sa bintana ako banda. Yan, yan na. Airport to ng Davao ah. Ng Davao Bangoy International Airport.
Ayan na, nasa loob na tayo. Ayan. Yan na ang mga tao. Nagpila na, naghanap ng upuan.
Boarding process. We would like to request to our guests to please prioritize the use of the overhead bins for your big bags or trolleys.
At ready na tayong lilipad. <laughs> Lilipad na tayo papuntang Maynila na parang bus lang tong eroplano. Sa tagal kong parang bus lang. Magsakay kayo ng bus na ng aircon, yun na. Pwede yung eroplano. <laughs> Ayan na, nakahanda na. Oh, tapos na nilagay ang mga dadalhin sa eroplano. Paalis na tayo ngayon. Yala, bye-bye, Davao City. And hanggang sa muling pagkikita natin. Baka makita tayo mga 4 years to 5 years na naman. See you next ilang dekada na. Ilang dekada tayo makabalik. Alhamdulillah, bye-bye. See you Philippines, Davao City.
And compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call on the attention of our cabin crew should you require further assistance or clarification on these important measures. We wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Cebu Pacific.